Magandang araw! Para sa ating kaalaman ngayon, tayo ay sabay-sabay matutong magbilang mula isa hanggang dalawampu. Magsimula na tayo. Isa, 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 dalawa, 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 tatlo, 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 apat, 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 lima, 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 anim, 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 pito, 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 walo, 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 siyam, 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 sampu, sampu, sampu. Magaling! Ngayon naman, magbilang tayo mula isa hanggang sampu. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ngayon, subukan mo namang magbilang mag-isa mula isa hanggang sampu. Kaya mo yan! Magaling! Ngayon naman ay labing isa hanggang dalawampu. Labing isa, labing isa, labing isa, labindalawa, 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 labintatlo, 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 labing-apat, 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 labinlima, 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 Labing-anim, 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 labimpito, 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 labing-walo, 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 labinsyam, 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 dalawampu, dalawampu, dalawampu. Ngayon naman, magbilang tayo mula isa hanggang dalawampu. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing-isa, labindalawa, labintatlo, labing-apat, labinlima, labing-anim, labimpito, labing-walo, labinsyam, dalawampu. Ngayon, subukan mo namang magbilang mag-isa mula isa hanggang dalawampu. Kaya mo yan! Magaling! Ngayon ay marunong ka nang magbilang mula isa hanggang dalawampu sa WikangTagalog. Tuloy-tuloy lang ang pag-e-ensayo araw-araw para lalong gumaling. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang Kwento at Kaalaman Pinoy sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa susunod na aralin. Paalam!